What's up mga farmers? Nag-start na mamunga yung ating fruiting bags. Ayan. May pangsahog na tayo sa gulay natin mga ka-farmers. Ayan. Maliliit pa sila mga farmers. Ayan. Bukas sigurado may harvest na tayo. Kunti lang to mga ka-farmers. Ayan. PM yung gusto bumili. 60, 1/4 get price dito sa akin.